So ito po yung uh, bukid po namin dito, oh. Yan. So maraming mga puno ng saging. So anyway, yung gawin po natin ngayon is uh, kukuha po tayo ng uh, puno ng saging bilang isang uh, organic feeds para po sa ating uh, mga manok. Diyan din oh, may mga taro crops, minsan yan din po yung uh, minimix natin sa feeds. So marami tayong pwedeng uh, makuha na mga organic po dito sa probinsya, in a way na isa yan sa mga paraan para makatipid tayo ng feeds para sa ating mga manok. Kasi mahal din po ngayon yung uh, commercial feeds. So yan oh, maraming mga taro crops. Yan din po yung mga dahon yan. Pwede nating i-mix yung bunga niyan. Yung isa sa mga root crops, yung taro crops. Yan din po yung uh, pinapakain po natin sa ating uh, mga manok. So nakita ko din po sa Philippine Native Chicken na uh, video is uh, nagpapakain din po sila ng ano ng ng puno ng saging para po sa kanilang mga manok. And uh, as we all know na sila naman talaga yung pinaka-eksperto talaga sa pagmamanok. So therefore, yung ano, yung puno ng saging ay uh, hindi po siya nakakasira po sa kalusugan ng ating uh, mga manok. So sino ba yung nakaka-relate sa ganitong gawain sa probinsya?
Ah. So ito, medyo ano to, kailangan pa natin tadtarin mamaya dahil uh, hindi yan kayang lunukin sa ibang mga manok na naka-free range natin dito. So halos everyday ay uh, nagpapakain tayo ng uh, mga organic feeds para sa ating mga manok. Then sa loob ng ating manukan ay uh, walang langaw dahil po dito. So hindi lang ito laging uh, pinapakain ko itong puno ng saging. So two times a week lang yung uh, pagbibigay ng ganito. And ulitin ko lang, uh, para lang po ito sa naka-free range, so yung mga two months old above na mga manok, sa mga bagong pugad, mga one month old, mga sisiw, hindi ho ito pwede. So maya, kaunti na lang yung feeds na ipapakain natin kasi meron na tayong ganito. So kaunti lang yung ano natin ibigay na patuka para sa ating mga manok dahil kaunti na lang yung ating mga manok. Dahil halos every week is uh, meron tayong binibinta ng mga manok. So minsan yung mga kamote, mga kasaba, yun yung ano pinapakain ko dito sa aking mga manok. Except lang siguro sa papaya leaves na na-try ko, hindi talaga siya okay sa mga manok. Yung bunga okay, pero yung dahon hindi siya okay. Yung organic feeds na maganda na pwede nating ipakain sa ating mga manok araw-araw, yan yung moringa, ah, malunggay leaves. Yun yung maganda para sa mga, kahit sa mga sisiw, pwede yung malunggay. Sinusubukan ko na yan. Uh, okay naman din po yung resulta. So ini ano kasi, like for example malunggay. So any green leaves is uh, mayaman yan sa ano, sa vitamina para po sa ating mga manok. So kailangan pa natin tadtarin to. Oh.
So ito ngayon is uh, dalawa po yung uh, feeds natin. So ito yung puno ng saging na yung tinadtad natin. So yan, may feeds na. So i-mix na lang natin para ito sa mga naka-free range natin ng mga manok. And then itong isa naman, walang halo ito na commercial feeds, para po ito sa mga sisiw. Pero yung feeds na ginagamit natin is pareho lang ho sila uh, na ultra pack grower. So ngayon is uh, pakainin po natin yung mga sisiw muna bago yung mga naka-free range natin na mga manok. So, di na lang dito kung susunod kailan lang sa gawas. Sige, ito. So ito yung mga basila, no?
Yang ano. So ngayon is meron pang uh, natitira na feeds para sa mga sisiw. So i-mix na lang natin dito para hindi masayang. Ito. So kaunti na lang po yung uh, mga manok natin dahil yung iba is uh, halos naibenta na po natin lahat. So ito na lang yung natitira.
Ah, nandito pa iba. So ito na lang yung manok natin. So grabe talaga ang demand ng manok ngayon. So from October, November, December hanggang January po yan. So halos sold out na mga manok ko. Ito na lang oh. Ito na lang po yung uh, palalakihin po natin ng mga manok. Then by next week, pwede na natin ibenta yung iba siguro dito. So actually kulang pa yung mga manok natin, no? So kailangan pala natin magparami pa ng mga manok para maraming maibenta. So yan, ilan na lang siguro yan, mga nasa mga fifty na lang siguro yan o sixty. Dito sa kulungan may mga eighty-five. So about mga one hundred plus na lang yung mga manok natin. Konti na lang. Unlike nung pag uwi natin dito, mga about mga three hundred siguro to. So ngayon halos every week may mga binibenta tayo. Ngayon konti na lang. You know. Ito hindi kasi ito pwede eh, kasi hindi, hindi pa to pwede ilitson. Siguro two weeks from now, pwede na siguro to. Mga ano lang to, mga native, eh, mga upgrade sa mga basilan ito, mga manok na ito. Yan o. Yung iba, nandun yung iba sa ilalim ng kulungan.